Hi guys! Welcome to my channel, Momshie Lyn Angelo's Vlog with my, yan. Ano ba nangyayari dito? Ayan, kasama ko ang sister ko at yung friend namin si Rain. Andito kami sa kainan. Umu-order kami ng hotdog, french fries, and fishball. Nandito po kami sa pantalan. Lumalanghap kami ng hanging dagat. Naku, tingnan mo ako, be, oh.
Yan ang hangin, oh.
Sobrang payat ko na talaga, be, oh. Tingnan mo. Huh? Ko ano? Guys, pumayat na ako dito sa Bohol. Sobrang pagkapayat ko na, oh. Hindi na chubby. Hmm? Ganyan mukha ko dati, oh. Hmm? Ganito, chubby-chubby ngayon.
Baby girl. <laughs> Baby girl dati, pero alam may mga chubby-chubby sa mukha.
Pahaba na, oh. Pahaba na yung mukha ko. Wala nang laman yung pisngi ko.
Grabe na.
Sobrang stress. Stressful ang buhay namin dito, guys. Oh, I'm longing to go back to Manila.
Ano lang din mo ako, payat na payat na ako. Oh, oh, payat na ako.
Oh, look at her.
Oh, payat na.
Very, ano, haggard yung mga ano namin.
Haggard.
Kasi whole day na work, nag-work sa bahay, and then ang dami kong lakad ngayon. Galing ako sa merkado kanina, sobrang init, nag-market day kasi ngayon. And then nagpunta pa ako sa Xerox ano store, nagpa-Xerox, galakaw lang, lakad lang.
Ang mama.
Sobrang
Ay, uli.
kapoy, kapoy ko. Diya pag abot, dito na pud ko sa Tagbilaran ganiha. Pumunta akong Tagbilaran, sobrang init. Ha? Sobrang stress, guys. Gahuwat mi sa jeep nga mularga. 30 minutes gahuwat og magpasahero. <clears throat> Holy cow. Puwerteng init. Sobrang init sa loob ng jeep. Andun pa ako sa gitna ng jeep. Tapos natakpan yung bintana ng mga tao kaya mainit. So sabi ko, hindi na ako uulit sumakay ng jeep ng ganun nga. No?
No, magkuan ta, no, maghuwat ta, dugay.
Oh, nga na nang kuan, nga na nang jeep.
30 minutes, gahuwat.
Oh.
Abi na ho nga, mularga na mi ha.
Samot na og Sunday, ma'am, kay alas puno.
Oh. Abi na ho, ako na lang ang pasahero, gi kuan nila. Naa pa man di ay upat sa taliwa.
Sa extension.
Oh, na ako sa taliwa. Diyos.
Dili para sa Manila na.
Ay, nako, bisag wa ka mapuno.
Kuyaw.
Ah, dire. Oo. Ito, mga kuan na nimi, suki na kami. Dito, tindahan.
Ano pangalan?
Dito kami bumibili ng mga ano nila, fries, may hotdog, minsan may barbecue sila, may fishball.
Problema mo pangalan. Pangalan niya. Problema yung pangalan.
Dito kami bumibili pag nandito kami sa pantalan. Nung minsan, dumaan kami dito, wala kami dalang pera.
<laughs> Cheese.
<laughs> Wala akong dalang pera. Andito. Iya, kakilala niya si Daddy.
La, tanawa li tanang tindera nito ah.
Yan. Kakilala namin. Ito yung pantalan, guys. Oh, ang daming tao. May nagiinuman dito. Tapos mayroong ano, tindahan. Ayan, oh. Nag-iisang tindahan. And then yun, ang dagat.
Unsay sauce, hang?
Dili, sweet. No ni, oh. Kani, kani guys, oh. Kiri guys, oh. Kani, mao ni pantalan, guys. Namin nagpipiknik dito, guys. Daghan. Mao ni, oh. Taob, guys. Taob. Taob, oh. Taob. Taob. Ngit-ngit manggod. Ang dagat, guys. Ay, dagat. Ngit-ngit. Hindi makita. Daghan nagko ano, nagpipiknik diri oh, kana oh. Diba? Yan ang tindahan. Nag-iisang tindahan. Ayan oh. Hintay, waiting kami sa order namin. Ayan mana. Paana? Rain, paa. Rain, it's for, ay, fishball akin. Imo ng hotdog.
Ay mo din ang hotdog ko no daw.
Rain, imo ng hotdog.
Ngayon, isa ka kwanta ba?
Fries. Kiri ah. Nakikuan kanang sana?
Ay, oh.
Oo, kana.
Mo dakwa ni te?
Dera, chancharan mo ni ako fishball.
Ano lang te?
Kay Rain iyon hotdog. Og fries yan. Pila tanan be? Ang usa. Ayaw. Mamaya diyan mainggit ka ha.
Hindi, busog-busog ako no.
Ayun oh. 65.
Ayan.
Alam mo si Joe, hindi mo mapapaupo dito, te.
Sige. Ay!
<laughs> Imagine ko lang ito lang lula siya.
Yung mga kasama ko.
Nanginginig na yung tuhod nun. Afraid of heights.
Law nang kalutin ako sa walang gabi mga ligo dito ada ko.
Laom ne? Karon?
Oh, law ni.
Karon? Aray! Hadlok eh. Te! Te! Laom daw to. Karon, tanawa.
Ha?
Laom daw to.
Oo, taob man.
Kani, wala kita na ako bato.
Ay.
Laom.
Tao.
Law pa ano mo te brag na ika. Ano tong muna brag pa daw malmas ato.
Ano man?
Ato sa floating kay wa ko life jacket ano ng CR ko ba.
Oh.
Nakalimot ko nalinga ko life jacket ato ganig nakahibaw ko sa pagkuan.
Thank you for watching. Thank you, thank you for watching, guys.